Habang natutulog ka, gising ang taong iyon, pinahihirapan ang sarili sa kung ano sana ang maaaring nangyari. Nandyan siya, mag-isa, binabalikan ang mga sandaling pinagsaluhan niyo. Ang mga ngiti, ang mga pag-uusap sa ilalim ng liwanag ng buwan, lahat ng ito ay bumibigat sa kanyang konsensya. Sinasabi niyang tapos na ang lahat, pero naipipinta pa rin niya ang iyong imahe, nangangarap ng kinabukasang sanay nabuo ninyong dalawa. Alam mong totoo dahil hindi niya maiwasang ipakita ang nararamdaman kahit na sinisikap niya. Sinabi niyang gusto niyang kalayaan, pero ang totoo, ang nais niya ay kaligtasan, ang kaligtasang ikaw ang nagbibigay. Sinikap niyang panatilihin ang distansya, pero hindi nito binubura ang iniwanan. At naramdaman mo noong nagsimula siyang lumayo, tama ba? Ang koneksyon ninyo ay hindi maglalaho ng ganoon-ganoon na lamang. Hindi ka nag-imagine. Ang malupit na katotohanan ay malaki ang kanyang hinahanap-hanap sa'yo. Sinubukan niyang palitan ang meron kayo, pero walang ibang tao ang makakalapit sa kung ano ka para sa kanya. Pwede siyang lumabas, magsaya, tumawa, pero sa kaloob-looban, alam niyang pansamantalang puno lamang ang butas na iyon. Ang tunay niyang nararamdaman ay takot, takot na aminin nais kang bumalik, takot na buksan ang pintuan sa kung ano ang maaaring mangyari at mabigo sa proseso. Samantala, ikaw patuloy na nabubuhay. Patuloy na nagtatanong kung lalapit ba siyang muli at bumalik sa iyong buhay, o kung ang katahimikan niyang ito ay magiging permanente. Nahuhuli mong iniisip siya sa mga di inaasahang pagkakataon. Ang katotohanan ay talagang nagmamalasakit ka pa rin at masakit iyon. Alam mong nandyan pa rin ang pagmamahal mo sa kanya, naghihintay ng senyales ng buhay na maaaring walang kasiguraduhang dumating. At kapag nakikita ka niyang masaya, kasama ang iba, may isang bagay sa kanya ang nababasag. Hinahawakan niya ang cellphone, nagsusulat ng mga mensaheng hindi niya naipapadala dahil sa pride at ang miedo ay laging nanaig. Hi, kamusta ka? Alam niyang parang walang laman ang mga salitang ito pagkatapos ng mahabang panahon. Ang mga kaisipang ito ang umaalipin sa kanya. Na-imagine na niyang bumabalik ka sa buhay niya. Ang pag-imagine nito ay nagbibigay ng bukol sa lalamunan at sa parehong pagkakataon, ito'y isang pag-asa na hindi niya kayang talikuran. Ngunit siya'y paralisado. Patuloy na lumilipas ang oras at hindi niya alam kung paano kikilos. Sa bawat araw na nagdaan, ang tsansa na maibalik ang kung anong meron kayo ay nawawala at nararamdaman niyang paunti-unti itong naglalaho. Ang taong ito ay naniwala na maaari siyang bumalik kung kailanman gusto niya. Akala niya ay nasa kanyang panig ang oras na magkakaroon pa rin kayo ng pagkakataon. Ngunit ngayon siya ay nasa ulap ng mga alinlangan, nasasakal sa mga pangako na hindi natupad.
Umaasa siya na hindi ka pa nakapag-move on, na hindi pa naglaho ang pag-ibig sa pagitan ng iyong mga kamay habang siya ay nababaling sa ibang mga bagay. At alam mo ito dahil ang koneksyon niyong dalawa ay hindi pa nawawala. Nararamdaman mo ito noong siya ay nagdesisyong lumayo. Ang patuloy na katahimikan, ang mga mensaheng hindi dumarating, lahat ng ito ay bumigat sa iyong dibdib. Hindi ka nag-i-imagine ng mga bagay. Ang iyong intuition ay sumisigaw, at ini-ignore mo ito hindi dahil sa kakulangan ng pakiramdam, kundi sa pag-asa na sana'y mapagtanto niya na kung ano ang tunay na nawala sa kanya. Sinabi ng taong ito na kailangan niya ng espasyo, ngunit ang totoo ay kailangan niya ng kaliwanagan. Nararamdaman niya ang bigat ng iyong kawalan habang nagkukunwari siyang okay lang siya. Nakikipag-date siya sa ibang tao, pero walang sinuman sa kanila ang meron ka. Gumagawa siya ng plano at ngumingiti, pero sa gabi, sa dilim, hindi niya matiis ang pag-iisa at siya'y nagiging naliligaw nang wala ka. Habang ikaw ay natutulog, siya ay andyan, iniisip kung gaano kasaya ang magkaroon ka sa kanyang tabi muli. Ilang beses na niyang na-imagine na magkasama kayong muli, parang bumabalik sa pagiging magnanay na humaharap sa mundo. Iniisip niya ito habang umiinom at tinatangkang lulunin ang sakit sa pamamagitan ng pekeng mga tawa. Ang tunay na nararamdaman niya ay ang pagkawala mo, isang butas na walang sinuman ang kayang punuan. At kahit na hindi niya aminin, ang kawalan ng katiyakan ay kumakain sa kanya, natatakot siya na ang vida tenha seguido nang wala siya, na nakahanap ka ng tao na talagang alam ang gagawin sa'yo, at iyon ang nagpapakaba sa kanya. Samantala, ipinagpapatuloy mo ang iyong rutina, kinukwestiyon ang bawat hakbang. Sinusubukan mong magpatuloy sa hinaharap, ngunit palaging bumabalik sa parehong punto. Tinitignan mo ang iyong cellphone, umaasang may mensaheng hindi kailanman dumating. At alam mo na, gaano man siya kaabala, ang pag-isip sa kanya ay hindi nawawala. Tulad niya, nabubuhay ka rin sa roller coaster na ito. At iyon ang masakit. Wala siyang lakas ng loob na bumalik at sabihin ang totoong nararamdaman niya. Ang itinatago niya ay mas masakit pa, natatakot siyang aminin na ikaw na yata ang pinakamalapit na naramdaman niya sa pag-ibig. Kung ano ang hindi niya maintindihan ay, sa paglayo niya, lumayo rin siya sa sarili niya. Ang talagang nararamdaman ng taong ito ay isang halo ng pagsisisi at pagkalito. Naliligaw siya sa sarili niyang mga pangako. Ang hindi niya maamin ay na ang buhay ng wala ka ay isang walang kabuluhang pakikibaka. Bawat tawa na binibitawan niya ay peke lamang, isang pagtatangkang maging masaya sa kabila ng pakiramdam ng kawalan.
Samantala, pinapanood mong lumipas ang oras at nagtatanong kung iniisip ka pa rin niya. Nagpapahina ang mga ilaw, ang uniberso ay nagbabago at ang sakit ay nananatili. At ang katahimikan sa pagitan niyo ay patuloy na lumalawak, hindi pinapayagan ang anumang uri ng pakikipag-ayos. Ang taong ito na hindi mo maalis sa iyong isipan ay nakulong sa isang ilusoryong bilog, iniisip na maaari siyang bumalik kahit kailan niya gusto. Naniniwala siyang may oras pa siya, ngunit iyon ay isang kasinungalingan na sinasabi niya sa kanyang sarili. Sa kaibuturan, alam niyang ang oras ay hindi naghihintay para sa kahit sino at ang pag-ibig ay pagod nang maging isang walang saysay na pangako. Habang natutulog ka, gising pa ang taong ito, nakalubog sa kanyang sariling pagtanggi. Hinawakan niya ang cellphone na higit pa sa isang beses, tinitignan ang mga larawan mo at sumuko na sa pagpapadala ng mensahe. Hindi dahil wala siyang gusto, kundi dahil sa takot. Sinabi niya na kailangan niya ng espasyo, ngunit iyon ay isang pagmamaliit sa mapait na katotohanan, kailangan niya. De tapang. Tapang na harapin ang nararamdaman niya para sa iyo at aminin na alam niyang nawalan siya ng isang bihirang pagkakataon. At alam mo ito dahil sa ilang sandali, naramdaman mo ang sakit sa dibdib. Tungkol sa sandaling iyon noong, habang nakatingin sa cellphone, naisip mo, iniisip niya kaya ako? Ang sagot ay isang nakakabinging gi. Hindi mo lang iniisip ang mga bagay na ito. Ang pakiramdam na ito ay totoo, ngunit nakulong ito sa isang labirinto ng mga kawalang kasiguruhan. Ang brutal na katotohanan ay mas namimiss ka niya kaysa inaamin niya. Nandyan siya sa piling ng iba, sinusubukang punuan ang isang kakulangan na tanging ikaw lamang ang makakapuno. Ngunit kapag sumapit ang gabi at dumating ang katahimikan, napagtatanto niya na walang ihahambing sila sa'yo. Pupunta siya sa mga bar, sinusubukang maglibang, ngunit walang ngiti. Ang tunay. At kapag patay na ang mga ilaw at mag-isa siya, bumabalik ang lahat ng mga alaala ninyong dalawa, hinahabol siya. Sinabi niya na hindi ito ang tamang panahon, ngunit ang katotohanan ay nilalayo niya ang sarili sa pakikiharap sa kanyang sariling mga damdamin. Takot na hindi sapat, takot na mabunyag at takot na mapahiya. Nagsusuot siya ng maskara ngunit ang totoo ay sa ilalim nito, siya ay mahina. At ang kahinaang ito ang nagpapataranta sa kanya. Samantala, nabubuhay ka ng iyong buhay, ngunit lagi pa ring tumitingin sa nakaraan, hinihintay ang mensaheng maaaring hindi dumarating. Sa bawat pagkakataon na hindi siya nagpapakita, ang puso mo ay nakakaramdam ng pananakit. Patuloy kang nagsusumikap na magpatuloy, ngunit ang etyo ng kanyang tinig ay patuloy na bumabalik sa iyong isipan. Tinatanong mo ang sarili mo kung mayroon pa bang pag-asa o kung lahat ng ito ay isang ilusyon lamang. Ang katotohanan ay masakit habang siya ay patuloy na nakikipaglaban sa sarili niya. Tuloy ang buhay mo. Mayroon kang mga ambisyon, mga pangarap, mga plano. Ngunit laging may puwang na iniwan niya. At Kahit nasubukan mong punuan ito ng ibang bagay, walang makakapalit. At alam mo na ito. At nagbibigay ito ng mapait na lasa sa iyong bibig. Ang totoo ay na siya ay nakastuck, at ikaw rin ay nakastuck, naghihintay ng senyas na maaaring hindi dumating. O pag-ibig ay hindi naghihintay. At ang kung ano ang maaaring naging ay patuloy na nawawala sa mga pangako na hindi natupad. Ang pagkakataon para sa pagkakasundo ay nauubos, at kayo'y nananatiling nakulong sa inyong mga sariling kawalan ng katiyakan. Ang buhay ay hindi naghihintay at ang oras ay walang awa. At alam mo na yon. Ang taong ito ay nasa loob na yon, nakulong sa kanyang sariling mga takot. Habang sinusubukan mong magpatuloy, siya ay pinahihirapan ng ideya na maaaring walang tayo sa hinaharap. Hawak niya ang cellphone sa kamay at binubuksan ang iyong mga larawan, yaong mga nagdadala ng mga alaala. Mabuti at masama. Ngunit, sa halip na sabihin sa iyo na naisip niya yon, tahimik lamang siyang nanonood. Miss ka niya. At hindi ito mababaw na pakiramdam. Ito'y isang bagay na kumakain sa kanya. Isang bagay na sinubukan niyang ibaon, ngunit na, sa anumang oras ng araw, palaging bumabalik. Sinabi niya na kailangan niya ng oras, ngunit hindi iyon totoo. Ang talagang kailangan niya ay isang tulak na tanggapin na ikaw ang nag-iisang nagpaparamdam sa kanya. At ang katotohanang iyon ay kinatatakutan niya. At alam mo ito dahil naramdaman mo nang siya ay lumayo. Nakita mo ang mga senyales. Nararamdaman ang pagbabago sa hangin. Naaalala mo pa ba ang huling beses na nag-usap kayo? Siya'y malayo. Halos parang naghahanda para sa isang pamamaalam. Hindi mo ito iniisip, ang tensyon ng pag-uusap na iyon ay nasa isip mo pa rin. Iyon ay tanging ang dulo ng iceberg. Ang taong ito ay hindi kayang tigilan ang pag-isip na nauunawaan mo siya ng higit sa sinuman. Siya'y sasabihin na hindi pa siya handa. Ngunit ang katotohanan ay natatakot siyang magbukas na ipakita ang kanyang kahinaan. Itinatago niya iyon sa likod ng isang ngiti at mga dahilan. Bakit kumilos ng ganito? Dahil natatakot siya na, sa pagtingin sa loob, mahahanap niya na ang buhay niya ay hindi kailanman magiging pareho ng wala ka. Samantala, patuloy kang nabubuhay ng iyong buhay, ngunit isang bahagi mo ay nag-ingat pa rin ng espasyo para sa kanya. Tinitignan mo ang kanyang mga social media, malamang ay alam mong ginagawa niya rin yon. Alam mong siya ay nagbabrowse sa iyong mga post sa gabi, inaalala ang mga sandaling tanging naroon lamang sa kanyang mga alaala. At sa bawat like o comment na ginagawa mo, Resebe, nagtatanong siya sa kanyang sarili kung siya pa rin ba ang isang pagpipilian sa buhay mo, o kung ikaw ay naka-move on na. Hindi ka sigurado kung nararamdaman niya ito, pero sa kaloob-looban mo, alam mo, Naiisip na ng taong ito ang muling pagkikita. Si Laura sa isang kapehan, di mapigilang tawa, lahat ng dapat ay simple, ngunit nagiging isang larangan ng palpableng tensyon. Nagsusulat at nagbubura siya ng mga mensahe na hindi kailanman ipapadala. Sa bawat pagtatangka, ang duda ang kumakain sa kanya, paano kung ayaw mo na? Nakokonsensya siya. Konsensya dahil iniwan ka niyang ganito, naglalayad. Alam niyang dapat sana ay nagpakita siya ng higit pa, ang tsansa na pinakawalan ay di nababalik. Ang buhay ay nagpatuloy habang siya ay naniraan. Naparalisa ng takot. Ang nararamdaman niya ay isang halo ng pagnanais at panghihinayang. Gusto niyang malaman kung naniniwala ka pa rin na mayroong pagitan sa inyo, ngunit wala siyang lakas ng loob na magtanong. Samantala, patuloy ka sa iyong routine na hindi alam kung dapat bang maghintay o oras na ba para magpatuloy. Nakikita mo ang hinaharap at nararamdaman ang mabigat na kawalang katiyakan. At siya, patuloy na nakakulong sa sariling sapot, nilulunod ng mga pagdududa. Sinusubukan niyang kumbinsihin ang sarili na di niya kailangan ang ikaw, pero alam niya, sa kaloob-looban, na ito ay kasinungalingan lamang na sinasabi niya sa sarili. At lumilipas ang panahon. Nawala ang mga pagkakataon at ang mga sandali ay naging malalayong alaala. Siya. Napagtanto ito, pero ang walang kibo ay mas komportable kaysa sa posibilidad ng isang hindi. Siya. Mahal ka, pero natatakot na ang mga nararamdaman ay hindi magkatugma. Napagtanto mo na. Ang mahalaga ay wala siyang lakas ng loob na gawin ang dapat ginawa. Sa wakas, alam niyong dalawa ito. Siya. Siguro ay hindi kailanman sasabihin ang kanyang nararamdaman, at ikaw siguro hindi kailanman magkakaroon ng kumpirmasyon. Pero ang katotohanan ay, ang pag-ibig ay hindi naghihintay. At alam mo na ito. Kapag kukuha ng kahit ano mula sa'yo. Ang taong nasa iyong isip ngayon ay naniwala na lagi siyang may oras. Nakikita niya ang kanyang sarili sa isang siklo ng mga pangakong hindi natupad, habang ang pag-ibig ninyong dalawa ay unti-unting namatay. Ngayon, nang finally, nagdesisyon siya na gusto niyang bumalik, huli na ang lahat. Napagod na ang pagmamahal sa pangakong walang katuparan. Habang natutulog ka, gising ang taong iyon, nag-iisip sa lahat ng hindi niya nasabi. Ramdam niya ang sakit ng kawalan, ngunit nagkukunwari siyang hindi. Sinabi niyang kailangan niya ng espasyo, pero iniiwasan lamang niya ang katotohanan. Ang tunay na kailangan niya ay ang tapang na harapin ang kanyang damdamin. Ang payagan ang sariling maramdaman ang matagal nang nakatago, nababalot sa takot at kawalan ng tiwala sa sarili. Alam mo ito dahil, sa isang punto, naramdaman mo ang tensyon sa hangin. Iyong mga katahimikan na mas mabigat pa sa anumang salitang namutawi. Napansin mo noong siya ay nagsimulang umiwas, ang paglayo niya ay hindi lamang heograpikal, kundi emosyonal.
Naramdaman mo noong pinili niyang manahimik kesa magtanong ng ti kamusta ka, nung ang pinakakailangan mo lang ay isang tapat na tingin. Ang mapait na katotohanan ay namimiss ka ng taong iyon, pero hindi niya alam kung paano aminin. Siya nagtatago sa likod ng maskarang walang pakialam, habang ang kanyang puso ay sumisigaw para sa'yo. Takot siyang magbukas para sa nararamdaman niya at, sa parehong oras, natatakot na wala ka nang maramdaman para sa kanya. Ang kanyang panloob na pakikibaka ay napakalaki. Sa labas, mukhang wala lang sa kanya, pero sa loob, siya ay wasak na wasak. Samantala, patuloy ka pa ring nabubuhay. Nagigising ka, pumapasok sa trabaho, sinusubukang magpatuloy, pero hindi mo maiwasang hindi siya maisip. Alam mong hindi lang siya isang kabanata sa buhay mo. Siya ang kwento, ang mismong plot, at ngayon hinahanap mo ang dahilan sa nangyari. Naliligaw siya, at ikaw din ang etyo ng inyong binuo ay patuloy na tumutunog sa mga dingding ng iyong isipan, at ang katotohanan ay walang ni isa sa inyo ang tunay na payapa. Nangyayari ito dahil matagal mo nang alam. Alam mo na, kahit sa kanyang kawalan ng aksyon, may pumipintig. May isang hindi sinasabing katotohanan na lumulutang sa hangin sa pagitan ninyong dalawa. At ngayon ikaw ay iniwan. Na may masaklap na kasiguraduhan na, habang siya ay nag-aalangan, hindi naghihintay ang oras. Ang mga pagkakataon ay nauubos at ang pagmamahal ay hindi magpakailanman, lalo na kung hindi ito pinapanatiling buhay ng mga aksyon. At alam mo na ito.